Talagang yung quality namin kasi, ano yan eh, uh, pang-restaurant yan eh, Chinese restaurant talaga. Ika nga, bihira kang, bibihira o kami lang siguro ang nagtitinda pa lang sa kalye ng chicken feet na presyo, ang lasa ay pang restaurant pero presyong pangmasa. So talagang ano yan eh, siguro pag kumain ka sa Chinese restaurant, yung tatlong piraso niyan eh, nagkakahalaga ng one fifty. Sa amin, ano lang, seventy lang yun. Confident ako, confident kasi yun nga sabi ko nga kanina, itong chicken feet namin ay quality pang Chinese restaurant to. Pag kumain ka sa Chinese restaurant, baka mas masarap pa yung luto namin eh. Ako nga pala si Ronaldo Reforma Malasmas. Ako ang may-ari ng Errms Dimsum. Specialty namin talaga rito yung ano, uh, siomai. Meron pag siomai, mushroom, uh, shark's fin, Japanese. At saka syempre yung pinipilahan ngayon, yung sikat na sikat ngayon, yung chicken feet namin, the best talaga yun. Yung starting namin talagang ano naman eh, mas binibili sa amin ng siomai. Wala nga pumapansin ng chicken feet eh. Sa, dyan sa kalye kasi food cart kami. So, diyan kami nag-isa sa, nag-umpisa sa food cart. Bike pa ang gamit namin noon sa pagtitinda dyan sa Santa Cruz. Pero lately, nabaliktad na. Mas malakas na yung chicken feet namin kaysa sa siomai. So, dati nakaka limang kilo lang kami a day. Ngayon, ano na eh, thirty kilos a day na kami. Ganun kalakas yung chicken feet namin.
Ang order ng chicken feet rice, meron tayong two pieces, fifty pesos. Pag three pieces po, seventy pesos. Tapos lalagyan natin ng toppings.
So yan is uh, seventy pesos yan.
seventy pesos, three pieces. With umaapaw na sabaw.
Talagang yung quality namin kasi, ano yan eh, uh, pang restaurant yan eh, Chinese restaurant talaga. Ika nga, bihira kang, bibihira o kami lang siguro ang nagtitinda pa lang sa kalye ng chicken feet na presyo, ang lasa ay pang restaurant pero presyong pangmasa. So talagang ano yan eh, siguro pag kumain ka sa Chinese restaurant, yung tatlong piraso niyan eh, nagkakahalaga ng one fifty. Sa amin, ano lang, seventy lang yun. May marami kaming struggles dahil una-una, yung maliliit pa yung mga anak namin. Ang dami naming ano, pambayad ng bahay, pambayad ng lahat.
Maraming upa, maraming bayarin. Nung pandemic, uh, akala namin di kami eh, makakasurvive kasi bawal nga lumabas eh. Kung basta ano, uh, yung pala, pwede kami magtinda kasi pagkain kami. So, naging malaking advantage namin yun. Ito yung pinakabagong-bago namin na ano, last December lang, nandito lang kami. Last December lang. Confident ako, confident kasi yun nga sabi ko nga kanina, itong chicken feet namin ay quality pang Chinese restaurant to. Pag kumain ka sa Chinese restaurant, baka mas masarap pa yung luto namin eh. Kumain ka sa Waying, sa Hapchan, o kung ano-ano pang restaurant na may chicken feet ah.
Rich in collagen and napakamalasa.
Ang pagluluto po ng chicken feet natin ay medyo matrabaho, pressure cooker.
Ayan yung mga order sa kanila. Yan po yung mga tigo one hundred thirty pesos na nakatab. Dami po niyan yan, oh. So, ano pang inaantay mo guys? Ikaw na lang hindi umu-order. Kontakin mo na sila, may F B page po sila.
Ang pagluluto po ng chicken feet natin, eh, halos abutin niya ng mga limang oras. Yan, kaya halos kalahating araw po ako nagluluto ng chicken feet. Yan eh, uh, humihiwalay ang laman sa buto. Maraming collagen, kaya dapat kumakain kayo ng chicken feet. <laughs> Minsan, patay, may kuko. <laughs> Iniimbitahan ko po yung mga followers ni Kuya Frank na dayuhin kami rito, ang Errms Dimsum, Siomai Chicken Feet House dito sa Blumentritt. Uh, dito na kami sa likod ng San Roque Church. Uh, malapit din sa may L R T station. Ayan, medyo mahanap niyo na kami rito. At saka yung ibang branch namin dyan sa may Benavides, sa may Hope Christian School, katap-, katapat siya. Ayan, at yung iba, nagkalat yung cart namin sa may Santa Cruz Church, Ongpin, Binondo. Ayan, nandiyan po sa may, meron kami dyan sa Diose Station, sa may mismo tabi ng seven eleven, nandiyan yung sa cart namin. So, tara na! <laughs> Nag-open po ang Errms Dimsum ng alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Kahit Sunday, may pasok kami. Chill lang kayo and good vibes. And suporta si Kuya Frank. Rock and roll.
Pag order kayo ng ganito, seventy pesos, may kasama na pong rice yan. Isang ganito. Kapag ka gusto niyo naman ng maramihan, meron po silang yung uh, nasa tub na. Ilang pieces nga yun, kuya, yung nasa tub?
Eight pieces.
eight pieces and uh, one hundred thirty pesos. Yung sauce nila, ano eh, panlasa ko sa sauce nila, medyo ano, uh, sweet and salty ang dating niya. Pero tamang-tama lang, hindi siya maalat, di rin matamis. Tamang-tama lang to sa mga ano, may mga diabetes. <laughs> Tikman na natin ha. Para at least matakam naman kayo at mapuntahan nyo, mabisita nyo sila dito. Guys, grabe, hanapin nyo lang si Ate M. Siya po yung may-ari nito. Dagdagan niya kayo ng sabaw, ay ng sarsa. <laughs> Hindi, only po kasi dito, only po talaga. Kapag kumain kayo dito, only sauce.
Only sauce, yes.
Nakita niyo naman, napakalapot. Sila rin ang nagpo-formulate ng sarsa na yan. Kaya garantisadong authentic at masarap.
Mm. Hindi ko na kailangan pa pumunta sa Binondo para maghanap ng mga chicken feet ng Chinese. Dito lang sa M. Natividad, Errms, Dimsum. Grabe, sarap. Galing, galing ng pagkakagawa. Mm. Ang lambot ng ano nila, ng chicken feet at talagang napakalasa, malasa. Wow. Perfect. Mm. Para po sa mga gustong umorder, gustong kumain dito, ah, guys, medyo nasa loob ng eskinita sila. Ah. Ang lapot ng sabaw. Ayan, oh. Wow. Mm. First time ko makatikim ng chicken feet na ganito kasarap. Kasi nga talagang, usually talaga, natitikman kong chicken feet, yung mga adobo lang eh. Mm. Ha? Mm. Kaya yung chicken feet nila, walang, walang ano, walang aftertaste. Talagang ano, malasa at uh, wala kayong masasabi sa ano, pagdating sa amoy. At wala rin mga kuko, siyempre. <laughs> Pag natikman ninyo. <laughs> Kasi mga ibang nagluluto ng chicken feet, minsan na-overlook nila yan, yung mga, mga kuko. Pero dito, talagang binubusisi nila, tsaka ino, inaano nila ng maigi, tinitingnan nila ng maigi bago nila iserve sa mga customer yung uh, kuko ng manok. Walang sablay pagdating sa delivery sa inyo. Mm. Wow. Solid. Sarap.
Sige po. Thank you.
Mm. Wow. Kain tayo guys. Siomai. Siomai naman. After nyo umorder ng chicken feet, subukan nyo rin yung siomai nila tsaka yung dimsum nila. Naku, panalo din to. Sariling gawa din po nila at ano to, homemade. Kain tayo.
Pork mushroom yan. Pork mushroom.
Pork mushroom. Naku, grabe. Isa pa sa mga paborito ng mga Pinoy yan, mushroom. Pamulo.
Yung puti, yung puti plain pork lang yan.
Ah, plain pork. Ah, sabi ni Kuya, ito, plain pork daw to, yung ganito. Tapos yung kulay dilaw naman, pork mushroom po ito ha.
Pork mushroom.
Ayan, oh.
Yung itim, Japanese.
Ah, yung itim naman, ayan. This is Japanese naman. Aba, grabe ang daming variety. Kaya,
Tapos may yung ano yan, yung shark's fin. Yan, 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 yan.
ah, ito, ito. So, ito naman yung shark's fin.
Yan ang shark's fin.
Yan, oh. <laughs> Pili-pili lang kayo guys ha. Talaga ano ha. Ang daming pagpipilian. Pamulutan, pangulam, lahat nandito na. So, sasawsaw natin sa pinaka, ano nila, toyo mansi nila. Ayan, oh.
Mm. Sulit na sulit yung pagdayo ko rito. Purong natural, walang halong kemikal. Mm. Hanggang sa muli guys ha, ito nga pala si Kuya Frank, ang laging nagpapaalala sa inyo. Chill lang kayo and good vibes. And I hope nakatulong po ang video na to para sa inyong masayang pag-food trip. At kung di pa nga pala kayo nakapag-subscribe, subscribe nyo na po ako para po sa mga iba pang mga pag-food trip or mga sikat na kainan na i-feature ko sa vlog. At nang sa ganun, mapuntahan nyo po. Hanggang sa muli, bye-bye! Ingat po kayo. Boom!
At bukod sa mga produktong nakita nyo sa vlog, meron din sila ditong chili garlic. Baka gusto nyo po, one hundred pesos lang. Order na!
펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 세븐, 그게 바로 너의 이미지.